At ito po, still magkasama pa rin kami ng aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel's T V.
At syempre, Las Swerte T V.
At proceed naman po kami sa video number two. At talaga naman pong uh, kita mo niyo ang likod namin, ay katakot-takot pong tao rito. Kaya maghanap po kaming matatanong tungkol po dito sa talaga namang napaka-controversial at viral lagi ang uh, flood control project ng D P W H at bro, pasok!
Ayan po, nagbibinata po ang aking kaibigan si Las Swerte T V, ha. Pumipiyok. Anyway po, dagdagan ko yung sinabi ng aking kaibigan. Napili po namin itong lugar na ito, itong Purok eight, Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Kasi sapagkat dito po, dapat gumawa dito ng isang flood control dahil yung pong kabila lang nito, yan, at yung tinututukan ng uh, aming camera, ano, yan po ay ilog. Kaya dapat talaga magkaroon dito ng flood control project, ano, at saka yung mga sinasabi <laughs> ng ghost project na.
Yes, bro. Video natin mamaya, bro.
And bro, palagay ko, diretso na tayo sa video.
Video! Ito po, uh, proceed naman po kami sa pangalawang video po. Ano? Dito pa rin po ito sa Barangay Santa Ana. At ito pong nakikita sa video ay ito naman po yung floodway dito sa pagitan po ng uh, Cainta at Taytay Rizal. Ayan, ha? At ito po ay uh, kung tawagin ay uh, Peace Port na ano po, uh, Purok Ocho po ito. Ayan, ha. At ito po, ang aking kaibigan naman, talaga naman uh, nagmangangaw din. Ayan, ha.
Taytay Rizal. Okay bro, diretso natin yan bro.
Ayan. Go, bro.
Ready ka na?
Yes, yes.
Okay, ready. Kuya, okay ka lang ba ma-interview o ano?
Ayan.
Okay lang?
Ayan, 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 ayan.
Kahit nagluluto ka, okay lang yan. Hindi naman yung kamay mo ang magsasalita, yung bibig eh.
Bunganga mo lang magsasalita eh.
Oo. Okay lang?
Ayan, kuya.
Okay lang?
Ito kuya, tungkol sa mga flood control lang pag-uusapan natin, ano?
Okay, sige.
Ayan, para may uh, knowledge ka.
Sa flood control ang pag-usapan natin. Kasi dito sa inyo, may meron dito malaking ilog dyan lang sa likod, di ba?
Oo, oh, ayan, oh, sa likod natin eh.
So, kuya, ano yung pagkakaunawa mo dyan sa flood control na yan? Billion-billion ng project dyan ng gobyerno. At saka ngayong araw, merong hearing dyan. Hindi, huwag mong sabihin yung dayo ka lang, okay lang. Kasi ang pinag-uusapan natin dito, yung project ng gobyerno, oo, na merong na billion-billion ng project, pero wala tayong nakikita.
Oh, ah, sa Pilipino, may karapatan ka magsalita bilang demokrasya ng bansa. Kasi nagbabayad ka naman ng taxi, hindi naman ikaw, ano eh.
Alam mo ba yung flood control? Yan yung harang sa mga gilid ng ilog ng dagat para hindi umapaw yung tubig. Oh, ano yung masasabi mo dyan? Ha? Ha?
Tagalog.
Ano, ano? Wala kang masabi.
Tagalog ang masabi niya, bro. Ayan, ayan.
O, sige kuya, thank you ah.
Tagalog ang sinasabi niya, bro. Ayan, dito.
Oh, oh, thank you, thank you.
Tingnan po, sir. At dito naman po kami maghanap sa kabilang, uh, wala.
Wala, wala, wala din masasabi.
Dito, doon bro, sa palengke talaga ron eh. Anyway, dyan. Maraming tao rin dyan. Ito yung mga matured ng ano natin para medyo maganda yung kanilang isasagot. Ayan, ito. Ito. Hi.
Ate, happy birthday.
Yeah.
Nakapula po kayo eh.
Ate, maganda nga po po. Ah, gabi na pala.
Okay lang po bang ma-interview kayo?
Ate, nagpa-vlog lang kami regarding po sa flood control.
Ah,
Bilang mga
uh, okay lang po ba o next time na lang?
bilang mga taxpayer, ano po kayong ano pong masasabi niyo diyan?
Sa, saan po?
Sa flood control na ngayon ay talaga namang katakot-takot na hearing.
Very controversial.
Oo.
Oo.
Dapat lang ayusin yun.
Ah, dapat ayun.
Ay, ate, pakiharap nga po ate ang ano mo dito.
Harap mo na kayo, ate.
Dapat lang ayusin yun.
Oo.
Ayusin.
Kasi po dito sa inyo, kaya napili namin to, meron dyan ilog eh. May napansin po ba kayong ginawang flood control dyan, yung, dyan sa floodway?
Oo, floodway.
Doon banda.
Ah, doon banda. Pero dito, kasi napansin po namin palaki ng palaki.
Oo. Opo.
Walang harang eh, walang ano, walang ika nga eh, walang control.
Mas maganda nga rito kasi, ano eh, okay naman, hindi naman nagbabaha.
Pagka, halimbawa po, pagka halimbawa po may habagat, yung tag-ulan, ano, yung kagaya ng July, hindi po umaapaw diyang ilog dito?
Tumataas lang talaga yung tubig. Ay, hindi naman, hindi. Hindi pa.
Hindi naman.
Talaga?
Hindi.
O ngayon ate,
Tanong mo ate, di ba? Hindi.
Oo.
oo.
Pero nagbaha naman banda dyan.
Oh, hindi naman.
Oo. Pero ang budget po kasi niyan ate, wait lang, billion-billion.
Ah.
Ano pong masasabi mo doon kung wala kang nakikita dito sa lugar niyo?
May mga ghost project daw kasi
Oo.
Ay, sa, sa iba yung ghost pa- project dito, okay naman yung project dito.
ayon sa mga napanood natin.
Okay naman.
Ay, okay naman. Okay naman.
Okay naman. Eh, sa iba, talaga doon, banda na pati sa ano, sa Manila, yan ang ghost project.
Ah.
Ah, sa Manila, saan?
Ayun daw pala post project sa Manila raw, sabi natin.
Kay Isko Moreno.
Ah, ate, salamat ate. Bossing, kayo, baka pwede kayong mahingi ng uh, konting ano dyan. Salita. Ayan, ito yung mga...
<laughs> Ate, okay lang ba ma-interview kayo? Saglit lang. Isang minuto lang.
Ate, maganda nga po po. Magtataong gala lang po kami, no?
Isang minuto lang.
Bilang Pilipino lang naman to, mga taxpayer tayo ng uh, Pilipinas. Ano pong masasabi nyo kayo dyan sa flood control na inano ni...
Oo. Yung flood control. Yung po yung nagko-control sa tubig.
Oh.
Halimbawa kung may malakas na bagyo, ulan, ay hindi aapaw ang tubig. Billion-billion po ang project niyan. At saka yan po ay uh, issue ngayon. Ano po yung masasabi mo dyan?
Ay kailangan talaga yung tubig dyan nga, ay yung mga lalo na sa mga bahay sa tabi ng ilog, kailangan maitaas nila.
Ilog.
Kailangan mayroon sa dapat dike. Katulad sa kabila ng supply, di ba may dike?
Ah, oo, may merong ganun. Oo.
Mayroon. Dapat sila mayroon din para safe sila.
Oo.
Kawawa naman yan maabot sa tubig. Na lalo na pag oras sa sarap ng tubig.
Oo. Marami po ba dyan ano, malapit sa tubig ang bahay?
Oo, marami.
Oo. Di pag, paano pag bumabaha yun, halimbawa habagat, nadadali sila.
Oo, madadali talaga sila.
Ah.
Kawawa yung halimbawa sa kasarapan ng tulog. O, hindi malalaman na biglang ano, lakas ang tubig, kawawa naman sila.
Oo. Oo.
Kaya yun, kawawa sila.
Ay, naku po.
Kailangan talaga may dike sila na para may harang.
Oo. Oh, yung iba kasi ang tawag dike eh. Yung dike kasi mas malaking project yun eh.
Ate, Eh, kasi marami raw nawawala pondo. Ngayon, yung pondo pala, dinideclare nila tapos na yung project, pero wala naman. Anong, ano mo dyan, na kada baha, may namamatay.
Anong opinion niyo po doon?
Pero sila, at bakit hindi sila kukonsensya niya na hindi nila pag paayos sa maganda? Ano masabi mo dyan sa project ng mga nawawala na yan?
No comment ako.
Ano comment?
Ano comment ka sa mga project?
Pero kung magko-comment ka, anong comment ka?
Pero kung magko-comment ka, ano po yung masasabi mo?
Ewan ko lang.
Ah.
Basta no comment ako.
No comment ka doon.
<laughs> Ayan.
Oh. So, ngayon po, nasabi mo yan, yung gusto mong sabihin. May tiwala pa po ba kayo sa mga politikong may hawak ng flood control at saka sa D P W H?
fifty fifty.
Ah, fifty fifty na lang.
fifty fifty na.
Bakit naman natin fifty fifty?
Marami kasing pag pagdating ng botohan, maraming nangangako, hindi naman natutupad. Pagdating ng nakaupo na sila sa
Oo.
Oo.
katungkulan nila, hindi man natutupad.
So, fifty na lang.
So, fifty na lang.
Kaya fifty
Oo.
Parang sa one hundred, tig fifty kayo.
fifty na.
Ah, fifty, oo.
Hindi, joke lang ate. Okay ate, thank you po ha. Para mapanood mo po yung interview sa iyo.
Ate, yung mga na, mga naiimbestigahan, tingin mo, may maparusahan dyan?
Hindi, ito po, para pan- mapanood mo. Isi-search mo yan sa YouTube.
Hindi niya alam. Ate, tingin nyo kaya yung iniimbestigahan, may mapaparusahan kaya dyan?
Ayan po ate, pangalan lang po yan, pangalan lang yan.
Sa mga nai-involve sa mga uh, nawawalang pera na yan?
Oh, meron kayong maparusahan dyan?
Tingin mo lang.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Ay, hindi alam niya ate. Pero kung alam mo kaya, sino?
Ikaw ate, okay lang ma-interview ka?
Kasi mahirap.
<laughs> Ate, magluluto ka.
Ha? Ah, magluluto ka ate. Oh. Bakit ate napili mo talong ulam?
Kumusta po?
Ate, kung ayaw mo pa, pa-subscribe na lang sa channel namin, ha?
Tipid. Walang tipid. Hirap ng buhay, mahal ang
five, ten seconds lang ate.
Mahal?
Tungkol lang sa flood control, anong uh, take mo kaya dyan? Sa mga nawalang uh, pera?
lalo yun nangupahan ng bahay.
Ano kaya? Mga nawala yun talaga o andyan lang?
Nangupahan ng bahay, nag-aral ng mga bata.
Feel ko po ano yun eh, ah, yung mga anak na mga may kinalaman po sa flood control, kailangan managot po sila doon.
Pagkain pa. Sahod ng asawa, maliit lang. Talaga.
Ah, gusto mo panagot sa mga na-involve.
Opo.
Ah, oo.
Kasi tax taxpayer po tayo lahat eh.
Oo.
Tingin mo kaya mga nawawalang pera, wala na yon? Hindi na kaya mababalik sa gobyerno?
May babalik kaya yun? Sa tingin mo lang, sa tingin mo lang. Okay na kailangan bang parusahan yung mga involved dyan?
Oo, kailangan daw.
Ano kayang klaseng parusa?
Kulong.
Kulong lang, oo.
Siyempre, kung ano yung, na, kung ano yung, ano, yung parusa na na-experience ng mga normal na ano, mamamayan, kailangan yung mga buyer, ganun din.
Oo.
Ganon din. Okay.
Oh.
Ate, thank you ha.
Ah, ate, isa, isang tanong na lang bro ah.
Sige.
Sa mga nai-involve na mga politiko, kung uh, congressman at mga empleyado ng D P W S, sa yung ano lang ano po, opinion, ah, sa loobin, may tiwala ka ba dyan sa mga yan?
Wala. Sa nangyayari, sa nangyayari ngayon, wala.
Ay, wala na. Ay, wala na. Paano na kayo niyan politiko? Wala kang tiwala si ate. Ayan. Thank you ate ha. Salamat po.
Okay, thank you, thank you. Thank you ha.
Ayan. At pasensya po kayo mga politiko. Wala na sa inyong tiwala. Ay, ang aming na-interview. Ano po?
Talagang gano'n lang po. Uh, ma marating ng sports kayo, ha?
May interview. Saglit lang, napakaliit lang ng ano
Ayan. Ate, magandang hapon po.
Magandang hapon
namin ngayon.
Ano sa flood control?
pare.
Ayan, ha?
Ano meron yan eh?
Oh, tungkol sa flood control. Ano po yung masasabi niyo sa flood control? Dahil dito sa inyo, malapit ang ilog. Yan lang sa kabila.
Oo, oh, ilo.
Hindi kailangan ayusin ang flood control kasi laging bumaba pag umuulan.
O dito, umaapaw ba dito ang tubig o hindi naman?
Ay, hindi naman dito, kaya hindi naman.
Hindi naman dito.
Pero yung mababang lugar,
Hindi nabababaw doon.
Oh, paano yung mga nakatira doon sa ano? Bumabaha talaga sila sa malapit sa ilog.
Nababa.
Ah,
kasi mababa na yung ano kasi laging yung iba,
May evacuate.
oo.
hindi naayos yung pagdating ng tulay.
Oo. Ay, si Kuya, merong sinasabi. Ano po ba yung pagkakaunawa niyo, Kuya, sa flood control?
Yun nga, yung ano nga, yung anomalya nga yun. Kanina, nakinig ako dun eh, sa radyo, hindi siya.
Ah, kay ano, Kala Marcoleta.
Sabi, okay, di sabi siya,
Nakinig kayo. Anong sabi po? Nakakaimik ba yung mga sangkot na mga ano, kontraktor?
oo eh, parang, oo nga po eh, parang ano eh, yung ano, yung mga, mga paliwanag nila eh, parang hindi ka paniwala eh.
Teka lang, ate. Hindi makaparapaniwala.
Hindi nga puro palusot eh.
Okay, sige. Balikan ka.
Nakinig ko kaya na yan eh.
Ah, balikan ka namin, Kuya.
Kawawa yung mga ano eh, kawawa taong bayan, yung mga pulis.
Ah, ako, dali lang si ate kasi nagmamadali, ha? Balikan ka namin.
Mamadali si ate. Okay. Ah, ah, ito, ate.
Ito si ate, may ibig sabihin pa to, tingin ko eh.
Oo.
Ayan, oh.
Dati, kawawa.
Eh, maraming kurakot kasi yung taong, di ba, pera para sa, sa mga tao yun.
Ayan. Naniniwala ka bang kinura ko talaga nila, ano, wala?
Eh, naniwala ko kasi,
Wala, walang project eh.
Ate
<laughs>
Oo.
ha, tandaan mo, billion-billion project yan.
Bilyon yan.
eh, siyempre, paano nila, eh, maraming project, tapos hindi meron may pera ngayon, bakit hindi nagawa yung mga katulad ng flood control?
Wala namang flood control.
Eh, may budget naman daw.
Oo.
Oh.
Sana yung pera ng ano, pera ng tao.
Uy.
Ayan.
Eh, yung, yung ano, pera ng ipinapagawa sa mga tao, yung mga buwis.
Kinurakot niyo pala kasi, sabi ni ate.
Oh, bus natin yun.
Oo, bus na.
Nasaan ang buwis natin, di ba?
Oo. Oo.
Kasi
Opo.
Bakit hindi nila ipinagawa sa ano?
pinagtulong na lang nila eh.
Oo.
Tingnan mo yung mga di, mga tulay nila, mga
Pinagawa bahay.
Tingin mo ate, bakit din sila nakukonsensya niya na? May, di ba may
Oo.
hindi sila konsensya ka, hindi sila konsensya sa mga hirap kasi mayayaman na sila.
namamatay kada ano?
Hindi na kontento
Ayan.
Ayun, si ate.
sa, ano, sa kayamanan nila.
Oo.
Siyempre, sila mayaman.
Oo. Ito ate, para mapanood niyo yung ano ha.
Saan to?
Ngayon, ang huling tanong namin ni Las Swerte T V, ate, sa mga politikong involved dyan at saka sa D P W H, may tiwala ka pa ba sa ngayon?
Yan.
Ah, hindi ba parang ang mga politiko ngayon parang kaunti na lang ang pagkakatiwalaan kasi
Oo.
Oh, pero sa mga involved lang naman ang tinatanong namin.
diba, puro sa mga involved, o sa mga involved.
May tiwala ka ba o wala na?
Parang dati ngayon parang sa tingin ko parang hindi na ako magtitiwala sa kanila.
Ay, hindi na pala magtitiwala,
Hindi magtitiwala o
Kasi
bro.
humina lang yung tiwala mo?
humina yung tiwala ko kasi pag may eleksyon, ang galing nila mag-ano.
Oh. Wala na sa inyong tiwala, mga politiko si ate.
Pagdating ng ano, wala na, wala nang nagpakita.
Ayan, maliwanag.
Ayun, ate. Ate, thank you ha. Pakisubscribe po.
Ate, salamat po ng marami, sir.
Ito, balik tayo kay Kuya.
Ate, ha. Ayan.
Anong pangalan to?
Yan po, siya po si Las Swerte T V.
Ako si Las Swerte T V.
Ah, ba?
Dito
Thank you.
Sige po.
tayo kay Kuya.
Sige.
Kuya, nanood ka kanina ng hearing kay uh, sa Blue Ribbon Committee.
Ate, salamat sa time ate, ha. Ingat po.
Ano yung nap napanood mo doon?
Sa radyo lang po ako. Sa radyo lang.
Doon sa mga, doon sa, sa radyo, doon sa mga involved?
Sa radyo lang po ako, radyo. Ah, uh, D C R. Kaya nga po, yung interview nila kanina, yung mga, hindi, hindi ko na natapos kasi naglalakita ng ano po ako.
Oo, oo, oo.
Eh nga, yung mga pinagtatanong nga yung mga ano doon, engineer, contractor, saka yung may-ari,
Oo.
Mm.
yung mga ganun po. Ngayon eh, nagagalit na nga siya eh, Marti, sila Marcoleta.
Oo. Dahil hindi nagugustuhan yung sagot.
<laughs> Kasi ano eh, Senator, uh, oo nga eh.
Si Tulfo nagagalit na rin.
Dahil yung, opo, dahil yung mga sagot nila parang ano eh, hindi ka palipaniwala eh.
Palagbag. Oo.
Parang ano eh, mahirap.
Ngayon kuya, kung ikaw ang tatanungin, Billion-billion ang project niyan, yung, uh, yung anong yan, yung uh, flood control na yan.
Mahirap yung ano.
Tapos meron pang lumalabas na mga ghost project. Ang ibig sabihin ng ghost project, inirelease ang pundo, nagkaroon ng project, pero wala kang makikitang nagawa.
Oh, wala, wala, wala talaga. Parang guni-guni.
Ano yung masasabi mo dun?
Eh, ano talaga, oh, yun talagang kurakot talaga, yung talagang, ano, ginawa nilang, ano po, ano yun, parang magic magic lang nila. Dapat yun, ano, hindi flood control eh. Ano eh, pera control, ano, money control, money control.
Oo. Ano? Per, ano? Money control, bro.
Kinokontrol nila yung pera.
<laughs> Baka
<laughs> Sabi niya,
Hmm.
mayroon kang gustong idagdag, bro.
ano, eh, di ba ba? Kaya nga po.
Ah, kuya.
Kawawa yung taong bayan doon,
Oo.
Kawawa, oo.
kasi sir, kasi ano eh, yung buwis dapat na yun, eh, dapat pinagawa na lang pabahay yun.
Oh.
Dami-dami mga walang bahay dyan. O, di ba po? Eh, okay, pinatulong na lang nila sa mga, yung akap na yan, eh, pinipili lang yata nila binibigyan.
Oo, tama, tama. Oo.
Kagaya ko, naglalako lang ako, kulang ako sa ano, gano'n.
Ah, oo. Oo.
Dapat yung ginawa, eh, ang daming pera eh, no, grabe.
Oo.
Tapos yung taong bayan, naghihirap.
Ay, grabe talaga. Oh, bro.
O, eh, hindi, hindi na sila dapat eh.
Kuya, may tanong lang ako sa'yo.
May tanong si Las Swerte T V.
Eh, bakit kaya ganyan mga politiko? Tingin mo yung punto na yung bilyon-bilyon?
Ano po kasi yan eh, yung,
Hindi na babalik sa perang bayan yan?
hindi, dapat yan, ano yan eh, yung uh, lifestyle nila, ano yun eh, kunin yung mga ano nila eh, bawiin yung mga, oh, bawiin yan yung mga na, inaipundar nila, kunin dapat yan, bawiin ng gobyerno yan.
Oo, oh, dapat oo. Oh. Sa tingin mo, may maparusahan dyan?
Oo, kasi, oo, kasi pag napatunayan nyo na talaga may, may mga kasalanan niya, dapat talaga
Oo, wala.
Oo.
kunin yung mga ano nila, eh, asset nila eh.
Ma- may maparusahan dyan. Sa
Ayan.
Oo, kasi kawawa yung taong bayan, eh, pinagloloko lang nila ang mga
opinion mo, meron, wala?
Oo.
ginagawa.
Ayan, iba yung sinasagot
Eh, hindi
Eto, kuya.
ni Kuya eh.
naman lahat sila naloloko na eh.
Eto, kuya. Same question kay ate.
Oo.
Yang mga involved dyan na politician na nireleasan ng gobyerno natin ng bulyong-bilyong uh, pondo, ano, tapos kasama dyan ang D P W H, congressman, senador.
Oo nga, kaya nga po eh.
May tiwala ka pa po ba sa mga oras na ito?
Yun nga, meron nga Eh, ano eh, mahirap, mahirap na paniwalaan sa mga to.
O ano na? Wala.
Kasi minsan, pagka sa ano, pagka sa harapan, ma maayos eh. Pero pag talikuran na, wala na eh. Dalawa na doble kara eh. Pero umpisa, makikita mo, okay. Tapos pag nakatalikod na, wala na.
Oh, wala na.
Hindi na, hindi mo na mapagkakatiwalaan eh.
O, sige. Ito last na lang, ano, lang, ano, last na tanong ko, ano lang kuya, no? Ano masabi mo sa mga involved dyan na mga politician, mga contractor, mga D P W empleyado, congressman, lahat?
Hindi, sa, sa akin po kasi, ang pagkaka, pagkaka-observe ko po sa kanila, kasi ano yan eh, yung bang nagiging maibigin sila sa salapi.
Anong sasabihin mo dyan sa mga yan?
Hindi sila na, oh, hindi sila ano, hindi sila nakukontento sa mga ano,
Uh, ano sabihin mo sa yan, kunyari ano mo sila? Oh, kunyari nakikinig sila. Sige, ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
kaya nga po, hindi sila na ano, nakontento sa yung sweldo nila, yung mga kinikita nila sa tama, nagiging maibigin sila sa salapi.
Oo.
Kaya na, sila napapahiya, sila tuloy, napapahamak sila. Eh dati din ang panahon, makakarma din kasi, may balik karma yan eh.
Okay. Ah, okay.
Ayan, salamat po kuya.
Bad karma po yan.
Kuya, nabigyan na ba kita nito?
Salamat po kuya sa oras kuya.
Okay, ito.
Eh po, nakikinig po ako niya eh, D C R H eh, tsaka sa D
Okay. Kuya, thank you. Oh.
Oo.
C M M.
D C M M, D C R H.
Ayan, si kuya, tinan niya naman talagang uh,
Oh. Kuya, thank you ha. Oh.
Sige po kaya, salamat po.
Kayo po, kayo po yung ano, ay, ilan na po bang edad nyo?
opo.
fifty-nine na po, fifty-nine na.
Okay, ito si Kuya ha.
fifty-nine? Oh.
Hindi senior na nga ako.
Ah, oo, isang taon na lang.
Malapit na. Oh.
Yan yung Kahit nakaganyan kayo, nagtitinda kayo ng mga lighter,
Oo, oh, naglalako lang.
Oo.
marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas.
Oo. Ayan, kuya, oo.
Di ba?
Oo, hindi man ako, hindi ako gaya nila.
Kung,
Yan po yung kinakampanya namin ni Las Swerte T V.
ah, kung ako na congressman na mapopolitiko, ay, kukunti na ng taong mahirap.
Hindi, ano, kahit kahit pa paano po, may mga politiko pa rin mga matitino.
Mat marami pa din.
May konsensya pa rin. Gaya ni, ano, ni,
May konsensya pa rin.
Kukunti.
ni Erwin Tulfo, yan, senador,
Oo.
Ayan.
Oo.
si Raffy Tulfo, mga marunong tumulong.
Oo.
Ayan, medyo matino sa tingin mo.
Oo.
Ayan. Okay po.
Kuya, thank you ha.
Wala, wala.
Oo.
Ate pa, sige po, kuya.
Sige po, salamat po, sir.
Ingat po, ingat. Ayan, ha. Si kuya umuusok sa paliwanag. Ayan, sir. Maganda mo na.
Kuya, okay lang ba ma-interview?
Ayaw ni sir, eh.
Okay lang maka-interview ka?
Ayan, maganda mo po.
Simpleng tanong lang po ito.
Ano lang po ito tungkol sa mga flood control ng mga project na
Flood control project ng gobyerno natin na bilyon-bilyon. Walang alam ka.
ay, walang alam eh.
Okay, thank you, thank you, sir.
Ayun. Pero muntik ka na magkaalam, di ba? Ah. <laughs> Ayan, ha. At uh, muntik na si ate.
Bro, may music.
Ay, ate.
Hi, sir.
Magandang hapon po.
Bro, may music.
Yes, sir.
Baka pwedeng, uh, ay, kaya lang may music eh. Oo. Flood control kasi ang topic namin. Eh, kaso may music.
Tungkol saan, sir? Nang sabi ko.
Tungkol sa flood control.
Mayayari tayo. Music.
Ah, may music, oh.
May music na lakas.
Kaya po, yung music kasi talaga ng ano, pag pinapakyaw niya yung tugtog eh. Dito tayo, dito tayo. Sa wala tayong music, bro. Ay, si kuya dapat. Eh.
One minute lang interview.
Kuya, magandang hapon po.
Okay, sir. Thank you, thank you, thank you.
Ayo. Kaya, kay Diver si kuya. Oh.
Okay lang kayo, sir. May interview. Mapapanood ko sa aming YouTube channel. Okay lang, kahit dalawang minuto. Si sir.
One minute, enough.
Okay lang, sir? Okay lang, may interview? Ah, sige. Welcome sa Rodel's T V at...
Las Swerte T V naman po ito.
Sige, harap, harap ka, sir.
Nasa kaliwa.
Para ano. Dito ka, para ano, para ma makita kayo pareho. Okay. Kasi ito yung ano namin, content na isip namin. Malapit kasi kayo sa ano eh, sa ilog, di ba? So, ang content namin ay about sa flood control. So, ano yung masasabi mo sa flood control? Meron ka bang idea diyan kung ano yan? Okay.
Gawa ng ano, yung simentadong pader na
Oo.
Ah.
Na naghaharang sa ilog para hindi umapaw ang tubig kung magkaroon ng baha. O, ngayon ka, ito kasi, yung gobyerno natin naglaan dyan ng bilyon-bilyon. Oo. Pero napunta yan sa ghost project. Wala kang makikita. So ano yung ano yung reaction mo doon?
Mga anong gobyerno ngayon.
Ano, ano yung gobyerno ngayon?
Ano?
Ah, kurakot. Ikaw, sir, ano yung masasabi mo diyan?
Ano? Kurakot daw pala.
Oo. Ano yung masasabi mo sa mga ghost project na yan? Nagkaroon ng project, pero hindi nagawa, pero bilyon yung budget.
Tingin mo talaga, sir, may nagkapera talaga yan?
Sa tingin mo, may nagkamal dyan ng salapi talaga?
Meron talaga.
Ang alam ko kasi dyan, sir, ano eh.
Ano?
Pera, di ano lang, di pera, di pera, pera lang din sila eh.
Pera-pera lang.
Pera-pera talaga.
Oo. Ano ibig sabihin ng pera-pera lang? Ay napunta nga sa kanila eh. Talagang ibinigay sa kanila ang budget eh.
Oo.
Binulsa.
Pero may nakikita ba tayo?
Pera siya talaga.
Di ba wala? May makita naman tayo, pero tinipid sa lahat.
Pero binusa na nila yun, sir.
Tinipid sa semento, sa bakal, materyales.
Oo.
Wala ka nagawa, sir eh.
Oo. O, sige bro, yung follow-up question mo.
Sa tingin, sa tingin niyo po ba yung mga nagkasala dyan, mapaparusahan?
Mapaparusahan.
Alam ko.
Ah, hindi po alam.
Pero yung opinion mo lang, kasi nagkakaroon ngayon ng hearing, halimbawa, mapatunayan na talagang nagkasala sila, sa tingin mo,
Opinion mo lang.
Siguro, sir.
pwede, pwede mangyari ano.
Pwede, oo.
Kaso pag pera naman, wala rin.
Ikaw, ikaw, kung mapaparusahan sila, sa tingin mo, po pwede ba o hindi?
Depende, sir. Kasi, hindi natin alam, mamaya yung mga yan, may hawak na malakas na pwersa yan, o kaya
May, may hawak na alas.
may hawak na mga pulis, mga malalaking ano yan.
Oo.
Oh.
Napaka-posible makulong sila.
Oo.
Dahil pwede sila palayain.
Ah, okay.
Oh, sige, last ng ano ko to bro.
Last na question na, oo.
Ah. Kung sakasakaling uh, kayo ay magsasalita sa mga nasa camera sila, yung mga may sala niya no, na involved, anong sasabihin niyo sa kanila?
Maging patas sila sa taong bayan.
Oo.
Yun ang the best, maging patas. Luma, lumaban lang, lumaban ng patas.
Magipata sila. Oh, sasabihin niyo sa camera, kayo, opo, kung sino yung bigyan, magipata. Oh, mag
Hindi yung kami yung pondo ng ano.
Ano, ano?
Hindi yung kinakamkam nila yung pera pa.
Oh, wag rin niyo kami.
Yung Ito na, ito, sorry, sorry bro, pinakalas na to.
Ayan. Thank you po, sir. Oh.
Yung involved yan ng mga politician, mga congressman, may kasamang senador, sabihin natin, ano. Tapos yung D P W H, sa ngayon, mga panahon na ito, may tiwala pa ba kayo? Wala na. Ha? May tiwala pa kayo dyan? Yan ang humawak ng pera.
Mm.
Yan ang naghanap uh, ng mga kontratista, ng kontraktor.
May tulong ba talaga sa atin yan?
Oo.
Parang uh, sa tingin mo lang, opinion mo.
Oo. Yung tiwala mo, ikaw may tiwala ka pa ba?
Wala, sir eh.
Ay, wala na pa.
Wala, ikaw. Ikaw, sir.
Bakit naman? Wala na rin.
Wala na, nawala din. Okay. Sige, sir, thank you, ha.
Ay, ano yun naman.
Ito. Ito yung ano, yung YouTube channel namin.
Oo.
Siya, sila Swerte T V.
Thank you po, sir, ha?
Oh, pa-search mo lang, ha.
Ayan po, wala na po sa inyong tiwala itong aming na-interview rito.
Thank you.
Paano na kayo ngayon yan?
Sir, sir.
Oh, ayan ha.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, ha.
Ay, pasensya kayo dahil wala lang tiwala. Oh, ayan. Thank you po, sir. Ayan, ay, napakinggan niyo naman po, mga mahal namin, mga viewers, ang aming mga ini-interview namin dito sa Floodway.
Okay na ito, bro.
Ayan.
Palagay.
Ha?
Dalawang ate, pwede ba kayo ma-interview? Ayaw nyo?
Ayan. Doon.
Okay. Okay, okay.
Ang ganda. Ang ganda.
Pwede mag-interview tayo.
Yes. Doon bro, doon bro. Ayun, oh. Ay.
O, tapos pag ano naman tayo, bro.
Oh. Ay, ano? Maghanap pa tayo?
O, isa-isa pa. Papunta doon.
Ayan, sige.
Tapusin na natin ito. Okay na to.
Ah, sige.
twenty minutes.
Okay na to. Okay na to.
Oo.
Sige.
Okay. Ayan po mga.
Ayan po. Ayan, napakinggan nyo naman po talaga. Ano, talagang uh, sa mga tinatamaan po ng aming mga na-interview rito at uh, mga salita, eh, kailangan niyo po unawain niyo lang po yan. Ano? Ay, opinion po yan natin yan. Bilang demokrasyang bansa at talagang uh, respect lang tayo, ha? Ayan, mabuhay po tayo lahat uh, bilang mga Pilipino. Ayan, still, uh, magkasama pa rin kami na yung kaibigan ko Uragong Vlogger, si Rodel's T V.
At syempre, Las Swerte T V.
At kitang-kita nyo naman po sa likuran, medyo agaw dilim at liwanag na ano po. At napakinggan nyo ang mga tinanong namin dito po sa aming vlog na may pakialam sila sa mga katakot-takot na hearing po dyan sa Senado, ano po, sa Flood Control Project. At talaga namang uh, umuusok po ang ibang na-interview namin, ano po. At bro, pasok!
Ah, ayan po, tugtungan ko po yung sinabi ng aking kaibigan, ano. Ito pong second video namin ito, still yung content po namin about pa rin sa flood control project, ano, na billion-billion ang nirelease na pondo, pero walang nakikita ang sambayan ng Pilipino. Kaya't kayo na po ang balang humusga doon sa lahat ng aming in-interview dito. Di ba, bro?
Yes, bro.
Okay. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Appreciated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.